Sama ka po at nakikisan sa
Dasal po ng alas 6 ng hapon. Pagnonobena po ng alas 6 ng hapon po dito sa aming chapel ng Barangay San Diego.
Sa mundo'y nakisama sa pangangaral sa lahat na. Espiritu Santo mahal,
loob po namin inyong buksan.
Kami po'y inyong alalayan sa pagsisising matibay at maitahinta sa aming isip ang kaharian ng langit sa ligayang Kami po naman ay masanib at yayaman kami po'y inyong kinapal dito sa mundong
walang patid. ibabaw. Huwag niyo po kaming pababayaan
sa demonyo na aming kaaway. At ang gawa po namin lahat na kayo po ang siyang nakakaalam. Kaya nga po aming Amang Diyos sa tatlong persona, kami po'y nagmimiserikordia. Patawad po kami sa sala, Ina Mitala, Ina Mitala, Santa Mitala. Kayo po ang aming abogada at siya naming depensora ng katawan po namin at kaluluwa. Kaya nga po, Ina namin, ang hindi po namin at hiling, kami po'y inyong akuhin,
sa inyo po kami mahingi.
Decretum Dominus nostrum Dei Deum. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison.
Aming mahal na Ama naming lahat, sa langit at lupa, Diyos na mataas, kami dumaraing sa inyo po'y natawag nang maawa mo, ikaw po'y mahabag. Ikaw po ang siyang unang tinawagan ng lahat ng tao sa mundong ibabaw. Ang bagsik mo taas ay walang kapantay. Ikaw po ang Amang kamula-mulaan. Kami binigyan mo ng kapahintulutan. Gumamit, magwika ng mahal mong ngalan. Mga pintong sara, agad mong bubuksan. Dahil sa paggamit ng santo mong ngalan. Makagawi ka, maawain Ama, ako'y makaalam sa mahal mong ngalan. Dahil Na malaki ang pagkakasala, ay lalong malaki ang pagpapasensya. Ito na ang araw ng kagalang-galang sa pagkakatipon sa sangkalangitan. At dito sa lupa ay gayon din naman, dapat na magsayaw tayong kalahatan. Corona Infernal, agad iniabot sa tatlong persona, siya mapupusong Birhen Santissima. Nang mabugtungan na ng tatlong persona, tapamanay ito sa anghel na dala, sa dito na bakas, iniabot niya, siyang maglalagay pagkat siyang kita. Magpasawalang hanggan, magpasawalang hanggan, magpasawalang hanggan. Alam kong may
Magagawa ang Diyos. Alam kong may magagawa ang Diyos. Kung ako'y magtatapat sa Kanya'y maglilingkod, alam kong may magagawa ang Diyos. Alam kong diringgin ng Diyos ang samo ko. Alam kong diringgin ng Diyos ang samo ko. Kung ako'y magtatapat sa Kanya'y maglilingkod, alam kong diringgin ng Diyos ang samo ko. Alam kong may magagawa ang Diyos. Alam kong may magagawa ang Diyos. Kung ako'y magtatapat Sa Kanya'y maglilingkod, alam kong may magagawa ang Diyos.
Ang makasama
ng Diyos ay tunay, ang makasama ng Diyos ay tunay. Kung ika'y lalapit, lalapitan ka niya. Ang makasama ng Diyos ay tunay.
Ang makasama
ng Diyos ay tunay. Ang makasama ng Diyos ay tunay. Kung ika'y lalapit, lalapitan ka niya. Ang makasama ng Diyos ay tunay.
Mayroong magandang mangyayari sa'yo kung
lalapit ka kay Jesus. Mayroong magandang mangyayari sa'yo kung lalapit kay Jesus.
Mayroong
Yan po, at pagpupuri po sa mahal na pong Jesus Nazareno. Shoutout po dyan po sa mga aking manonood. Patuloy po tayo manalangin po para po sa kaligtasan at sa mga nangyayari po ngayon sa mundo. Nandiyan po yung mga gera at mga kalamidad, mga lindol, pagputok ng bulkan, nandiyan na po. Ay talaga yun po ang aming ipinapanalangin po. Hindi po kami nasuko sa pagpupuri at pagdadasal sa Diyos. Sa ganitong pamamaraan po namin, talagang ipinabot na po ng mahal na pong Jesus Nazareno sa amin na talagang magpugay, magdasal, magsanto Rosario. Dahil po may nag-aambang pong panganib po dito sa ating bansang Pilipinas na malakas na lindol po, na sana po ay huwag na pong dumating ito. At una po ay talagang wala po tayong magagawa kung talagang nakatadhana po yun. Hilingin na lang po natin na tayo po ay ligtas. Sa climate change po na nangyayari po ngayon, hindi po nagkakaigi po yung ating pong Pangulo, Vice President at mga kaalyado. Tapos pinapasok pa po tayo, bigla tayong pinasok po ng submarine ng Russia, hindi natin alam kung ano ang gusto nila. Pati po yung sa China, may tension po ang China at saka Pilipinas na hindi po nagkakasundo dahil sa gusto pong sakupin ng China ang ating karagatan.
Kaya lagi po natin ipagdasal, magtagumpay po tayo laban po sa kanilang mga masamang gawa.
Patnubayan mo ako, Diyos, ng iyong biyaya at ihatid mo ako sa landas ng iyong mga
Muli po sinasabi ko, lagi po tayo magdasal, magsimba, humingi ng tawad. Dahil napapanahon na, napapanahon na po. Nazareno, sinasamba ka namin, pinupituhan ka namin, aral mo ay aming buhay at kaligtasan, Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan, ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Ka namin, Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluwalhati ka namin.
Nuestro Padre
Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluwalhati ka namin.
Papuri sa Diyos, papuri sa Diyos,
Papuri sa Diyos sa kaitaasan, at sa lupa'y kapayapaan.
Sa lupa'y kapayapaan.
Ayan, maraming po salamat po sa inyo sa aking panonood. Magsakripisyo po tayo. Huwag po tayo maging abala lagi sa trabaho, sa mga pera, dahil hindi po natin madadala yan sa kabilang buhay, sa muling paghuhukom at pagbabalik po natin, Panginoon. Ang mahalaga po ay makasama tayo ng Diyos sa kanya pong pagparito at pag-akyat sa langit. Talaga pong paghihiwalayin po ng Diyos ang tupa sa kambing. Ibig sabihin yung tupa sa kambing, ang kambing, yung mga hindi sumusunod sa Diyos at hindi naniniwala ay ititira dito sa lupa, at yung mga naniniwala sa Kanya ay isasama niya sa Kanyang paraiso. At ayun po ay nakasulat po sa ating banal na Biblia po.
Panginoon Diyos, Hari ng Langit, Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, Panginoong Jesu Kristo, bugtong na Anak, Panginoon Diyos, Kordero
Pwede naman. Pwede kayo magkwento. Pwede.
Papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, papuri
sa Diyos sa kaitaasan.
Ikaw na nag-aalis
ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin.
Ikaw na nag-aalis
ng mga kasalanan ng sanlibutan.
Tanggapin mo ang aming kahilingan.
Ayan po, at hanggang dito na lang po ang aking vlog.